Ayan. Ayan. So matagal pa to matapos. Kasi habang tayo ay nagsasaing ay nagluluto ng kilawin natin na kama tomato at saka ampalaya. Ito yung kulay ng tomato namin mga idol, oh. You know. So mga reject po ito sa ating farm, pero masarap nito lutuin. So ang gawin natin, kilaw lang tayo para wala masyadong ano uh, gagamitin na kasangkapan. Wala naman tayo masyado ditong mga kasangkapan. So kung gawin natin ay kilaw na lang po mga idol. Ayan, marami na ba, di ba? Marami na to. Marami na po yan mga idol ito, oh. So, ang dami na nito. So mag-ipa tayo ng ganito palaya. So luto na yung isa. Bakitin natin. Yan. Diba? So tingnan nyo po paano tayo mag hiwa ng ating ampalaya. So kailangan to mabilis mga idol. So ang tigas pala eh. Yan. Hindi lang masyado maliit. Tama-tama lang. Yan. So medyo luto na po yan kasi inihaw to mga idol. Yan, bulong sa ubo mga idol. Yan. Tigas pala to mga idol eh. Basta naihaw yung ampalaya, matigas. So lumambot siya sa asin yan. Lagyan natin salt na pangpalambot sa kanya. Tigas oh. Di ba? So tama na po yan. Marami na yata to. Ayan. Diba? So lagyan natin asin. Wala na si Pastor Apollo Quiboloy, nasa langit na. Ito. Yan. Pigain natin mga idol para makuha yung ano niya, katas niya yung mapait. Ah, wow, sarap to mga idol.
Ayan. Yun mga idol, oh, may katas siya, oh. Tingnan niyo po. Yun ang tanggalin natin para ito ay magkaroon ng hindi masyadong mapait. Ihalo natin dyan. Yan. Hindi yung mapait mga idol. Yan. Yan, katas niya mga idol. Yan. Lalagyan natin sibuyas ang ating recipe ngayon na kinilaw na ampalaya at saka tomato. Yon. Try lang to mga idol ha. Lagyan natin ng suka. Ah, ito. Yan. Dito lagay. Yan. Ito na po. Ihalo natin lahat yan. Saka magtimpla na tayo ng ating mga kasangkapan. So mayroon po tayong tuyo at suka. Ito po yung panghalo natin mga idol. Yung suka na yan. Bagal.
Ito, dula mo na babae.
Ang bagal mga idol. Kailangan natin mabilis. Kasi the time is gold. Diba? Diba? Nagawa na natin ang ulam natin. So ulam na to. Tingnan niyo natin, tingnan natin, tikman natin mamaya. Gayang usok naman ang bitsin natin dito mga idol. So wala tayo paanghang. Hindi tayo nakakuha ng sili. Ayun. Kuha muna tayo ng sili. So ito na po yung sili natin na labuyo. Kinuha natin doon sa tanim natin sa, uh, sa kabila. Ayan. Yan mga idol. So ang anghang nito, si labuyo to. So dalawang piraso lang o tatlo. Pwede na ito mga idol, tatlong piraso. Yan. Sapol talaga. Sobrang anghang nito. Ayun. Wow. Hmm. Anghang talaga.